Ay, salamat naman hindi tumuloy yung uh, pasok ng tubig. Kasi kung uh, halimbawa eh, isang metro at kalahati pang itataas ng uh, tubig sa Bunton Bridge, eh baka abutin na itong aking kulungan ng baboy. Kasi kahapon nine meters. Kahapon ng alas kwatro. Kahapon. Alas kwatro kahapon. Ngayon pumunta ako nung uh, alas nuwebe ng gabi. Tuloy pa rin ang paglaki ng tubig, pagtaas ng tubig. Pagka ko ito inabot ng uh, isang metro, mga isang metro kalahati pang itataas ng tubig, sigurado pasok na yung tubig dito sa kulungan ng baboy namin. Kasi mababang lugar nga ito eh. Salamat naman at uh, siguro ng mga oras na alas dose, bumaba na yung tubig. Tapos nung uh, pinuntahan ko alas five thirty ng umaga, yung uh, sinyal ko na nilagay, bumaba siya ng thirty-five centimeters. Kaya okay na, pababa na ng pababa yan. Nagsimula siguro yan mga hating gabi nung bumaba ang tubig. Siguro nag uh, low tide na sa parteng Aparri, kaya lumuwag na yung uh, daloy ng tubig. Ewan ko lang ngayon, baka ngayon alas dose na ng, ng ano eh, alas dose na ng tanghali. Eh baka siguro mga kalahating metro na yung ano, yung uh, ibinaba ng uh, tubig. Pero hindi na ako pumunta. Kasi nung nakita kong uh, thirty, thirty to thirty-five centimeters yung ibinaba ng tubig, eh hindi na ako naghangad na pumunta uli doon. Kasi kung tutusin, mga nasa mahigit isang kilometro pa ang layo buhat dito sa ano eh, sa kulungan ng baboy namin. Kasi isang barangay yun eh, sa kabilang barangay. Barangay namin Bagay, ayun ni Palwa. Kaya salamat naman hindi tumuloy. Kahapon, halos maghapon kahapon ng init ng araw. Tapos ngayon. Ayan, kaya salamat naman. Hindi hindi na umakyat. Kasi meron pa dito sa lugar dito namin na ano, na hindi pa na uh, hindi pa nare-repair yung mga mais. Pero dito sa malapit sa lugar namin, eh na-repair na yan. Doon sa ano, yung pinagmula ng ano, doon sa pagmumula nung uh, dadaanan ng tubig papunta rito, yun. Medyo meron pa ako nakikita mga mais doon na nakatayo. Kasi doon sa lugar pa yun eh, yung papuntang uh, Bunton Bridge. Yan dyan sa lugar na yan.
Dito naman eh, halos dito eh wala na. Naka ano na. Naka-harvest na rito. Ayan. Kaya ngayon ang ginagawa ko, kumukuha na lang ako ng ano, yung uh, balat at saka yung uh, pinaka tawag dito, busil ng mais. Nilalagay ko dun sa kulungan ng baboy para mag uh, level na ron sa ano, wallowing pool. Kasi noon, nung uh, nilagyan ko ng patining nitong last thirty-five days, kinuha ko hanggang sa harvest na yung uh, siyam na biik, ah, siyam na baboy. Kasi nga yung isa iniwan ko eh. Eh yung uh, rice hull o yung uh, ipa ng palay, eh natunaw. Siguro hindi ko naman, hindi naman nila kinakain eh. Parang natunaw ba? Siguro kalalakad, kalalakad, yung ganun. Natunaw nila. Ngayon, nasubukan ko, subukan ko naman itong mais. Kasi yung pinagkuhanan nga nung rice hull na yon, eh galing pa ng Tabuk. Eh yung anak ko, hindi naman na, ewan ko, hindi ko naman nakakausap na eh. Hindi na sila bumabiyahe yata. Ewan ko ha, kung bumabiyahe pa sila, pero hindi na ako nag-suggest na kumuha ng ano, ng uh, ipa ng palay. Kaya ito na lang gagamitin ko. Ayan ang tubig. At uh, parang mainit ngayon. Alas singko. Alas singko ang pakain ngayon. Medyo maaga. Yung, kawawa yung isang yun ah. Oh. Yun yung iba, dito. Katapos dun sa kabila. Naglagay din kasi ako dito eh. Para mati-hati sila eh. Kaso lang pagtapos na ron sa kabila, takbuhan dito. Hindi.
Kaya umitlog. Isa eh. Hmm. Isa pa lang yung umitlog eh. Dalawang araw na eh. Isa pa lang. Mukhang may predator ngayon. May predator. Hmm. Takbuhan dito eh. Ayan sila. Yun yung unang lagay ko. Oh, ayan. Ayan sila. Pag ubos na yung feeds, oh, takbuhan dito. Yun, dun. Unahin muna nilang ubusin yung feeds. Siguro, pag natapos na yung feeds, wala na silang makuha. Oh, ay di yung mga binilender na ano, damo. Yung mga chinap-chap na damo. Oh, ayan sila. Oh, ayan. Ayan, humabol pa isa, dalawa. O, ayan. Bulingkit, humabol. Ah, ito. Si Lola. Si Lola. Yung iba naroon pa, yun. Doon pa yung iba. O, yun. O, yan, isang yan. Solve na yan. O, o, takbuhan uli doon. Balik-balik lang sila eh. O, yan. Ibig sabihin dito, wala na. Ubos na yung ano dito, yung feeds. O, yan. O, yun. Takbuhan na uli doon. Nakuha na nila yung feeds dito.
Oh, wala na. Hop, balikan uli. Balikan uli sila. Okay. Ito kayo papakain muna ng baboy. Maingay na yung baboy. Maingay na yung... Tignan ko nga yung supply ng tubig dito. Umiikot yung metro eh. Wala namang gumagamit ng tubig. Ano ba yan? Baka ikaw ko may mga leak na yung ano. Baka may mga leak na kako yung mga tubo. Yan. Sari-saring gulay. Dalawang klase. Talbos kamote at saka saluyot. Yun ang request ni Mother. Kaya kumuha ko. Mababa daw ang kanyang retanin. Ret, ano? Retanin ba? Retinin. Sayang yung papaya. Oh. Naninilaw na siya. Oh. Puro ganyan ang sakit ng ano, ng papaya dito sa amin. Ito lang isang to. Ay dito, na, ano yung huli na yan eh. Pero dito, itong isa rito, namatay na rin eh. Ano ngayon, medyo ayaw magpakita ang araw. Yan, saluyot. Oh. Oh, meron pang ano, tawag dyan, sa hayop na yan. Ayan, nagkakasakit yung papaya dito sa amin. Ito. Problema naman, nagsunog dun. Kaya ayun, medyo natuyo yung dahon. Yan naman papayang yan, nanilaw. Nanilaw yung dahon. Gaya nung, gaya nung yung naroon yun. Yung may dilaw na yun. Parang sakit niya na. Ito, nakakuha ko ng gulay. Yan nga, gulay. Gulay ang request ni Mother. Gulay ang request ni Mother. Kaya kumuha ko. Mababa daw yung kanyang retinin. Ret, ano, retanin ba o retinin? Ano tawag doon? Pa-check up siya kahapon eh.
Ha? Ay, huwag mo kainin yung aking ano. Huwag mo kainin sapatos ko. Huwag mo kainin sapatos ko. Oh. Ha? Dito, malakas ang ulan sa labas eh. Dito muna ako. Palipas ulan. Ha? Sugat-sugat eh. Oh. Tumatama dito sa ano? Diyan. Tumatama diyan sa ano? Sa kanyang nipple drinker. Kaya sugat-sugat oh. Hindi ko naman pwedeng ihangin yung kanyang nipple drinker dahil mababa yung tank eh. Kailangan mataas ng konti. Kahit tumaas man lang ng mga twelve foot pa sana. Ano, mababa na eh. Sugat-sugat eh. Tama na ano to, nipple drinker oh. Lakas ang ulan sa labas eh. Oh, madilim na. Ha? Oh. Ha? May tubig ka na. Mamaya papatayin ko na yung tubig na yan. Tama na sa'yo yan. Mga tatlong araw mo na yan. Wawa, ang daming lamok oh. Itong kailangan dito. Kung may budget din lang kayo. Mas maganda kulungan ng ano. Kulungin ng net, mosquito net. Kasi itong trapal, nung nakaraan to sa ano lang, taglamig. Yung unang salang ko ng fattener dito, saktong taglamig. Inabutan pa nga ng baha. Pero maraming nag-advise na kung may budget ka rin lang, balutan mo na ng mosquito net. Iwas sa lamok, iwas sa langaw. Ha? Oh. Hmm. Oh. Hihiga to, hihiga. Hihiga yan. Higa ka, sige higa. Gusto mo humiga? Akala ko hihiga. Akala ko hihiga siya.
Hmm. Ha? Umuulan pa eh. Kaya may ng konti. Umuulan pa sa labas eh. Censored light yung gamit na yan. Pag walang gumagalaw, namamatay. Oh. No. Bukas naman uli. Bukas naman uli ang kain. Gustong humiga ito eh. Uhaw siya eh. Oh. Naubusan ng tubig. Hindi ko alam kung anong oras naubusan ng tubig ko. Dami siyang nainom eh. Kaya mahalaga talaga yung ano, meron kang uh, nipple drinker. Para kahit anong oras na uminom, pwedeng uminom. Problema lang yung tangke. Kailangan lagi may tubig. Ayan, medyo humina na yung ulan. Pwede na, pwede na umalis. At papatayin ko muna yung tubig sa taas. Yung sa tangke doon. Oh. Yun. Up. Okay, share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye! Dito ako sa kulungan ng baboy. Yan. Yan, oh. Censored light yan. Oh. Tatanim ko ito. Ayan oh. Kasi nabulok eh. Nabulok yung unang tanim ko. Hindi ko alam kung bakit nabulok yan. Oh. Yung iba mga buhay na eh. Yan oh, saging. Halos yan ang kasabayan nito eh. Yan oh, isang yan. Eh, ito aywan ko bakit nabulok. Oh, yan. Oh, medyo magaganda na yung saging na tanim.
Ngayon kukuha ko ng ano, yung uh, ipot ng manok, siyang ilalagay ko diyan. Magaganda na eh, oh. Pati yung mga napier. Yung mga napier, oh, buhay na. Yung napier, nakukuhanan ko na yan. Okay na yung napier, nakukuhanan na yan. Ngayon kukuha ko ng ano, pataba, yung tae ng manok. Oh, yan na. Hmm. Yung itim na yan, yung maitim na lupa yan, yan ikwan. Yung uh, tae ng manok. Oh. Baka sakaling mapakinabangan eh. Kasi yung iba niyan, yung mga nakatanim ng yan, yung mga saging na nakatanim na yan, nakukuhanan ko na ng dahon. Ayan, nakukuhanan ko na ng dahon yung mga yan. Pinakakain ko sa manok. Aking chinachap-chap tapos pakakain ko sa manok. Oh, di ba? Oh. Marami pa, marami pang tataniman ito. Oh, gaya niyan, no? Puro damo yan. Ito pa lang natataniman. Yung boundary. Boundary, boundary, ano, boundaryhan kasi ito eh. Ito dun sa isang kapatid, yung kabilang yan. Ito naman sa isang kapatid din nila. Yung uh, kay nanang, kay inang, yung may kulungan ng baboy dun, tsaka yung manok. Pero ito sa kanilang magkakapatid to. Wala, hindi sila interesadong magtanim. Kahit ako, hindi ko kayang taniman to. Yung biglaan, hindi. Oh, ilan din na tanim dito ng saging. Bali, two, four, six, eight, ten. May labindalawang puno yata ang saging to. Oh. Maganda na yan, oh. Yan lang, libangan ni Ka Pisie. Pero itong isang ito, nahuhuli. Nahuhuli to. Op, yan. Tanim ng isang punong saging. Dati nataniman na ito eh. Kaso lang, namatay. Hindi ko alam kung bakit, uh, hindi ko alam kung bakit namatay, nabulok. Kaya tinaniman ko uli. Yan. Buhay magsasaka.